Ito po ay uh, pagpapahalaga sa lahat po sa inyo na katuwang po ng uh, Provincial Blood Center, katuwang din po ang uh, Red Cross Bulacan Chapter. Bilang pagpapahalaga po, uh, minarapat po namin na makasama kayo ngayong araw na ito.
Ako po ay narito ngayon para sumaludo sa inyo, sapagkat kayo po ang tunay na bayani. Kayo po ang nagliligtas sa ating mga pasyente. Kayo po ang dahilan kung bakit nadudugtungan ang buhay ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, at alam ko pong pagpapalain po kayo ng Panginoon dahil sa inyong mga ginintuang puso na handang-handang magbigay para sa ikabubuti ng ating mga kapwa.
Ang inyong pagsisikap at kabayanihan ay tunay na sumasalamin sa mismong diwa ng dugong Bulakenyo. Kayo ang mga bayaning walang kapaguran na sumusuporta ng paulit-ulit sa programang ito. Pinatutunayan ninyo na ang pagliligtas ng buhay ay hindi lang isang beses na gawain, kundi isang panghabang buhay na pangako.
Meron pong kanya-kanyang kwento ng kabayanihan. Pero yung ginagawa po ninyo ay inyong kwento ng pagiging bayaning Bulakenyo. Hindi po ito nasusukat sa material na bagay. Hindi po nasusukat sa yaman ang tagumpay at pagmamahal, kundi yung mag-alay ka ng sarili mong dugo para sa iba, ayan po ay masasabi kong kabayanihan.
Sa bawat patak ng dugo na inaalay at inalay ninyo, may isang pusong muling tumibok, isang pamilyang muling nakahinga ng maluwag, at isang buhay na muling nagkaroon ng pag-asa. At sa likod ng bawat bag ng dugo na inyong binibigay, may mga mukhang nagkaroon ng ngiti at nagkaroon ng pag-asa. Kapag nagbigay ka ng dugo, hindi lamang pisikal na bahagi ng sarili ang inihahandog mo, kundi pag-asa, pagmamahal, at pagkakaisa. Salamat, Bulakenyos. Thank you, Blood Galloners, sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating mga kababayan.